Ayan, mga katropa, magandang araw po sa inyo lahat, no? Kumusta po kayo? Ayun, panibagong araw, panibagong vlog, no? Ayun, mga katropa, at sige, samahan niyo ako. Ayan, mga katropa, napinturahan na natin black yan, no? Iwan muna natin to, no? <laughs> Pag-iisipan pa yan kung puti or black, no? Ayan, tapos dito tayo, no? Medyo mainit pa dito, naiwanan muna din natin to. Ito, pipinturahan lang din ng black. Pagkatapos niyan, okay na. Tapos dito tayo, no? Yung mga pinagkuhanan natin ng frame. Diyan sa grills natin, yung ating ilalim ng hagdanan, gagawa natin ng patungan dito, ano, para yung mga ibang gamit natin, mga tools dyan natin ilagay. Ayan, apat yan, no? Sayang, kaya yan na lang mga gagawin natin para hindi masayang, no? Kaya kailangan lang natin magputol tsaka mag-grind para tanggalin yung iba maiiwan, no? Kasi hindi naman kailangan lahat tanggalin. Suporta din yan. Ayan, mga katropa, naguhitan na natin, no? Puputol muna tayo, no? Putulin muna lahat bago natin i-assemble.
Yung mga tropa, naputol na natin. Kinuha na natin dulo-dulo, no, para sa dugtungan lang, no. Ayan. Ganyan yan. At paa na lang ilalagay natin. Ayan, at hindi yan masasayang, no. Tapos paa na lang. Okay na yan. Yung mga tropa, nakadalawang paa na tayo. Kailangan natin, anim. Yung mga tropa, dumating yung isang ano natin. <laughs> Isang metal rack na. Wood rack. Yan, dito yan, no. Mas maliit dito, no. 60, ano yan, 60 lang yung laki. 2 feet hanggang dito lang. Para magkaroon dito sa space na to, no. Tapos yung ano, bakante, no, kasi para open siya, ganyan. Makikita nyo rin pag na-assemble natin. Ayan, diyan ko muna nilagay yung karton. Hindi mo na pwedeng itapon kasi tinesting natin yan. In 7 days, kung magka-problema, may replacement. Wag, hindi nila pinapasira yung box. Ayan, tuloy lang tayo sa ating ginagawa. Ayun, pana lang, tapos welding, tapos na. Ayan mga katropa, nakaapat na pana tayo, no? Ayun, ganyan yung style na gagawin natin. Tapos puputulin natin, kukuha pa tayong dalawa. Sayang yan, no? Bibenta na sana kaya lang. Pwede pa siyang gawing mesa, no? Tungtungan. Lalagyan lang ng power welding lang natin. Magiging dalawa yan, no? Kasi yung sukat nun pareho na ito. Kaya hindi na natin itatapon yun, no? Ito baka sakali ito. Yung mga tropa, time check tayo sakto alas 12. Yung problema, wala pa tayong kanin. Magsasayang pa at ulam.
Eh, mga katropa, hindi natin napansin yung oras, no? <laughs> Time check tayo, ano, alas 12:10 na, wala pa tayo sinaing, wala pang ulam. Kaya, eto, akyat tayo muna tayo at magsasaing, magluluto pa ng ulam. Tsaka natin itutuloy yung gagawin natin mamaya.
2 hours later.
Yung mga katropa, kulang pa ng dalawa, no? Puputol tayo at sisimulan na natin. Yung mga katropa, assemble na natin, no? Para mailagay na dun, no? Yan, mga katropa. Yan, nagawa na natin. No? Dito na lang. Hindi natin pwedeng lakihan, no? Yung plano, hindi ano, kasi hindi natin maipapasok ng paganyan. Dapat paganyan yun eh. Kaya mangyayari, hindi siya pwede. Dahil istorbo yung poste doon sa loob, no? Yung nakaumbok na yun na biga. Kaya kailangan nakatagilid lang siya. Doon na lang dudugtungan sa loob para lumaki.
Kaya mga katropa, kaya ganito na mangyayari, no? <laughs> Idudugtong na lang natin to, no? Ayan, nakaseparate to side na to. Kasi hindi natin mailalagay ng buo, no? Ito kasi nakadesign yung paganyan, pahaba. Hindi natin maipapasok dahil sa ito poste na to. Hindi natin maililiko, kaya ginawa ko buo na, ganyan na. Kaya hindi rin pwede ilagay na buo ng ganyan, no? Ayan, welding muna natin to, tsaka dun. Para, yan, mailagay dito. Ayan mga katropa. Ayan mga katropa. Okay na. Ay, welding na natin. Hindi natin pwedeng i-full web ng todo. Ito lang ang problema nito. Hindi mo na mailalabas to kung hindi mo puputulin ulit dito tsaka dun, no? Sa pinag-weldingan natin. Para tuluyan mo na lang putulin dito. Ayan mga katropa. Steady na dito yan kasi hindi na yung makakalabas. Ayan, yan yung naganap. Tutuloy natin. May oras pa, ano, time check tayo alas 4 pasado. Pipinturahan natin natitirang maliit na gate doon. Tsaka ito na pipinturahan natin ito. Ayan, at iligpit muna natin yan, no? Total, magpipintura tayo, hindi na natin gagamitin yan. Ayan mga katropa, okay na. Tuloy natin yung pagpipintura doon sa likod. Ayan mga katropa, tuloy natin yung pagpipintura dito, no? <laughs> Ayan. Para magkulay black, pare-pareho yan, no? Ayan. Sarakan natin yan. Ayan mga katropa, ito yung pipinturahan natin, no? <laughs> Napinturahan natin na konti, no? Yung sa ilalim na lang, tsaka yung mga konting ano, sa mga sulok-sulok. Ayan, pahirapan dito kasi <laughs> medyo masikip.
Tsaka hindi natin pwedeng isagad kasi tatamaan yung ano, no, yung pader, kulay puti. Kaya yun, kailangan medyo maingat. Kulay black lang yung available natin pintura, no? Yan yung ginagamit natin. Hindi tayo nakabili. White sana. Pero okay na to, no? Kasi imbakan lang naman ng mga gamit natin. Like yung mga tools natin. Yun, para meron tayong ano. Sasayang itong space na to, no? Ayan, at lalagyan natin ng plywood dito sa baba. Tsaka dito sa taas. Ngayon, pag kukuha tayo sa baba, pwede tayong pumunta dito kasi open to, no? Ayan mga katropa, yan yung ginawa natin kanina. Hindi yan nakadesign tulad na sinabi ko, no? Pero ganun na lang yung kinalabasan. Ayan mga katropa, okay na yan. At marami na tayong mailalagay dyan, no? Sayang kasi yung space na yan, no? Ayan. At yun nga, hindi pa na napinturahan. Pero ito okay na, no? Diyan ko na winelding, dinugtong, no? Kaya may parang sunog dun, no? Ayan mga katropa. Pagkatapos nito, meron pa tayong assemble, no? Dumating yung order natin, isang 5 layer na ano, no? Na metal wood rack. Ayan mga katropa, yung banda dun, no? <laughs> Nauna kasi dito, hindi natin mapasok. Babalikan natin yung bukas, no? Para pinturahan yung banda dun, no? Tsaka dito sa ilalim. Ayan mga katropa. Ito muna tayo sa loob. Ayan yung in-order natin, ano, 30 by 60 by 180, no? Para dun yan, no, sa may sulok. I-assemble na natin habang maliwanag pa.
Wait lang!
Tawag na, tawag. Sige na, tawag kayo. Punta muna kayo doon para mamaya. Sige na, tawag. Tawag.
Game na, Tito.
Ha?
Game na. Nandiyan dito! Tatlo pero wala rin lang pala, Tito.
Ha?
Wala lang pala.
Wala lang pala.
Hindi kami, dapat kami bibili, Tito, hindi namin abot.
Ito mga ko.
Dapat po meron din. Saan yung po ito ilalagay, Tito? Tito, dapat may ano ka dyan. Yung makukulit agad. Hindi CCTV. CC.
Kaya mga katropa. Ayan, at ayan, ganyan yan, no?
Tito?
Kasi pag bumili tayong mahaba, hindi nakakasya. Kaya 60 lang yan, doon sa may kanto. Kaya pwede pa ganyan, no? Pwede diretso natin dito, pa ganyan, no? Ayan, at titignan natin, no? Kasi para sa akin, okay yan, pero baka doon sa likod mahulog, no? Pag ganyan kasi, pwede na tayo maglagay dito. Ayun mga katropa, siguro mas mainam ganyan, no? Yan, ganyan na lang siya. Tapos dito, pwede pa tayong maglagay ng mga, pwedeng stock, mga karton, mga nakabox, kahit yung maliit na box na hanggang dito lang. Ayan, at makikita pa rin naman dyan. Ayan, mga katropa, okay na, no? Okay na tayo dyan. Ayan, ganyan ang itsura niya. Ayan, at bali kulang na lang natin. Yung dito, kulang tayo ng dalawa, no? Ayan, ganyan ang pwesto niyan. Isa dun, tsaka isa dito. Ayan, bali dalawa. Pero siguro isa na lang dahil, ay dalawa, isa dito pala kasi baka magpe-freezer tayo dito, no? Ilalagay natin isa sa loob para meron din, no? Sa likod natin. Ayan mga katropa, dalawang piraso pa at okay na. Ayan mga katropa, gabi na, no? <laughs> Time check tayo, 6:30 na ng gabi. Ayan, at tinapos lang natin yun. Ayan yung kaganapan ngayong araw mga katropa. At siguro tatapusin na natin yung ating maiksing video dito. Ayun, at maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, ingat po lahat. God bless!